Yung 20, 10 pesos lang. Okay. Ito, 20 pesos. Alam mo ba na 6 million followers na tayo ngayon? Oo, oh, alam ko po. At dahil dyan, meron kang 100,000 pesos. Oh. This is 400,000 pesos. Hoy, bilhin ka ng pera! 50% off! 50% off! 50% off! Pero bago ang lahat, gusto kong malaman ninyo, fake money. At eto ang totoong pera. Uh, bibilin ko yung toke. Ano kaya bayad? Ito. Eh. Bibili ako ng toke. Bibili, Bibili ako ng toke. Bibili ako ng toke. Bibili ako ng toke. At syempre, walang pipili sa 20 pesos. Bibili na kong pera. Ang inspired ko, pera din. <laughs> the... Baka gusto nyo bumili ng pera? 50% off. Kung gusto nyo bumili ng 1,000, bayad 500. 100. Ito, 100. 100 pesos. Pero may twist. Kung sino man ang bibili ng 20 pesos na yan, ay makakatanggap ng 100,000 pesos. Meron ako 150! Lutaw ginan siya, lunod, buhunan! Wala kang pira, Nay? Wala? 1,000! Kung meron kayo 500, bigyan ko kayo 1,000. Wala nga kaming pera. Mangga lang. mangga lang, sa'yo na to. One thousand! Kamatidol! One thousand! Lugi ako nito, binigyan lang ako ng mangga. <laughs> baka gusto mong bumili ng pera? One hundred! One thousand! Congratulations! Kapir? Eto, two thousand. Congratulations! Nay, baka gusto mo bumili ng pera? Gusto! Anong bibilihin mo? Pera! <laughs> Magkano? Two-five. Five, di? Five thousand! Ganyan yung kontak ko? Abuyag! Baka gusto mo bumili na pera. 30 lang pera dito. Pwede, meron kaming 20. Gusto mo bumili? Yung 20, 10 pesos lang. Okay. Ito, 20 pesos. Alam mo ba na 6 million followers na tayo ngayon? Oo, oh, alam ko po. At dahil dyan, meron kang 100,000 pesos. Oh! Mga salamat po. With master. Ano bibili mo sa 100,000? Bili ko po ito, itong cellphone at po ito. Hindi ka makapaniwala. Hindi po. Congratulations! Tamad ko iya. Ay! Dami balik yung kwarta. Masa kinaka palit. Ah, oh, bigyan, oh. oh. bigyan lang kita. Bigyan lang kita. nai, nai. Ito, ang kapat niya. Oh, hili! Hey, Jadul! Akala ng iba, peke ang mga perang ito. <laughs> Kaya hindi sila naniniwala. May tinda kami dito, pera. Ang 1,000 nyo, magiging 2,000. Wala, ko. Ah, bigyan na lang. Hindi, oh, sa'yo na to. 1,000. Oh, 1,000. Thank you. Sige. Baka gusto mo bumili ng pera? Wala akong pera. <laughs> okay, bigyan na lang kita. Paano to? Lalago? Kung bibigyan na lang natin. <laughs> Thank you. Lugin ni Gusyo. May tinda kami na pera. Baka gusto mo bumili. Ah, bigyan na lang kita ng pera. Tayo na lang yan. <laughs> Ayaw ko. Oh, dayo na. Bigyan na. Oh. Okay, okay tayo. KJ, kayo. Oh bound. Okay, bye bye. Oh bound. Pang snack. Nagawa tayo kaya na naman. Lili lang ka. Gusto niyo na pera? Tausan. 1000 1000 Walang bumili dahil walang pera yung iba at ang iba natatakot na baka peke ang aming tinitinda. May pera ka wala? Ito no. 5000 pesos. Gusto mo na 1000? Ayaw, okay. Ngayon ay nagtitinda kami ng pera. Baka gusto niyong bumili. <laughs> ang yaman-yaman niyo. <laughs> 500 Oh. Panalo to si Gagamba kaya. 1,000. Panalo yan sa Gagamba Idol. Hoy, mga sigarol. <laughs> 2,000. Ikaw, wala kang pera? Wala. Wala kang pambili? Wala rin. Bibigyan lang kita. Eto, 5,000 pesos. Dahil wala kang pera, may 5,000 ka na. Magtakabenta pa ako dito sa mga estudyante. <laughs> dito, sa mga trabahante. Wala. Bye-bye. Eto, 1,000. 1,000. Bibigyan kita 5,000. 1,000 1,000 Kapil 1,000 1,000 1,000 1,000 1,000 1,000 Sige Pagsnak 1,000 1,000 1,000 Kakauwi ko lang galing sa pagbibenta Nasa 200,000 plus na ang nagastos ko Pero ito lang yung kinita ko Lugi tayo sa negosyo Ayaw ko na magnegosyo Sa inyo na lang to <Wolverine>. <that> Wag na tayo mag-negotiol, rin naman.